Hati ang reaksyon ng ilang residente sa Barangay Central Signal sakaling tumakbo si Makati City Mayor Abby Binay bilang alkalde ng syudad nitong Taguig, batay na rin sa senaryong inilutang ng Commission on Elections. Ayon kay Nanay Violeta Santos, may-ari ng isang tindahan sa barangay, tutol siya sa pagtakbo ni Binay pero dapat umanong matiyak na aalis siya sa Makati bago sumabak sa politika sa Taguig.
Dapat sa Makati siya magboboto kasi mayor siya ng Makati. Hindi siya pwede sa Taguig.
Pwede raw siyang mag-resign one year before election para
Dapat. Dapat mag...
okay lang sa inyo bilang taga-Taguig ka.
Ay, hindi dapat. Dapat sa Makati siya. Yung mga residente ng Makati na nasakop ng Taguig, dapat sa Taguig.
Para naman kina Nanay Maricel at Jaika, ina ng mga estudyante sa E M S Signal Village Elementary School, okay lang mga magsabong sina Mayor Abby at Mayor Lani Cayetano dahil pareho silang mga magagaling na lider.
Mas maganda nga rin, pareho silang, ano, di ba? Pareho silang magagaling dito. O talagang, ano yan, ah, talagang habulan yan kung sinong, ano, parehong maganda, parehong magagaling.
Maganda.
Kasi siya, si Mayor Binay sa Makati, okay din siya eh. O, di ba?
Di ba sa papaganda rin yung Taguig, diba?
Oo, oo, oo.
Sa amin naman, okay lang kahit sino basta mabigay nila yung para sa mga tao.
Hindi, oo, di ba? Oo.
Yun lang naman yung sa amin.
Oo, ayun lang naman sa amin eh.
Sa nasabing paaralan na nasa labas ng Embo Barangays, hindi pa nagsisimula ang bigayan ng libreng school supplies pero ayon kay Arnold Layugan ng Local School Board, na i-deliver na sa school ang mga ipamimigay. Taon-taon naman umano, may libre ring school supplies sa mga estudyante mula City Hall ng Taguig. Siya rin namang kinumpirma ni Nanay Maricel at Nanay Jaika. Ang E M S Signal Village Elementary School ay isa sa mga mega public schools sa lungsod ng Taguig. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.